Siguro para sa akin ha, para sa akin, mas okay na ako rito kahit pa sabihin nyo na mataas yung cost of living dito sa Canada. Eh kung mabibili at mapapakain ko naman yung pamilya ko ng yung mga nutritious meal, yung hindi ka nagtitipid. Yun. Weekend ngayon, weekend. Gala lang tayo, gala. Actually, linggo na ngayon. Malapit na naman matapos yung weekend. Ang bilis ng oras, visit. Ang bilis ng araw. Parang ano, alam mo yun, bitin na bitin yung dalawang araw sa pahinga. <laughs> Nagrereklamo ko, no? Samantalang dati sa Pilipinas, eh, pagka nagtatrabaho ka sa supermarket, ang ano mo lang, ang pahinga mo lang, eh, ano, buhay na buhay ang kalsada, ano meron? Saka yung ano ngayon, yung panahon, ano na, bumibilis na yung pagdilim. Dati, inaabot pa ng alas 11, maliwanag pa eh. Ngayon, ano na eh, parang 9 o'clock pa lang, madilim na. Ano na, nagpaparamdam na si <laughs> winter. Saka ano, malamig na pagka umaga. Medyo lumalamig na pagka umaga. Saka makikita mo rin yung mga damo, nagdidilaw na eh. Ano, pero syempre hindi naman kaagad winter. Fall pa, fall ang susunod. Diba meron nga apat na season dito sa ano, sa Canada.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
No, papunta na tayo sa fall. Magsisimula na lumamig. Hindi na kami makakapag-bike, hindi na makakapaggala ng ganito. Kaya yun, kagahapon pumunta kami sa ano, Minnedosa. Yung Minnedosa, malapit yun dito. Parang small town din siya, parang siyang ano, para siyang Neepawa. 45 minutes away lang dito sa ano, Brandon. Pero ano, ano siya? Buhay na buhay siya. Pumunta kami kagahapon kasi alam mo naman, ini-enjoy nga natin yung winter. Dapat may mapuntahan tayo every weekend. Yung ano na yun, yung small town na yun, yung parang piyesta nila kagahapon kaya kami rin pumunta. Merong ano, meron silang parang float parade, yung mga ganon. Tapos may ano ba, parang may mga stand pa ng mga mabibilan mo yung mga ano nila, para mga local ano nila doon, mga local na binebenta. Saka yun, pumunta rin kami sa ano, sa ang tawag nila Minnedosa Beach. <laughs> Pero actually, lake ano lang, lake lang yun. Mahilig sila dito yung ano, yung tatawagin nila na beach yung lake.
Eh, alam mo naman, hindi naman siya beach. Lake lang siya. <laughs> Pero pinunta namin, maganda naman siya. Actually, pinuntahan na namin yun nung kakarating namin dito, kasama namin sila Papa Beer pa, kami lang nila Marlon. Di pa namin masyadong kasama sila Yorme nun. Pero shoutout kila Papa Beer, napunta na kami ron. Siyempre, eh kakarating pa lang namin galing Pilipinas. Eh nakita namin yun. Siyempre, hindi kami impressed kasi alam mo naman yung mga dagat sa Pilipinas, ang gaganda eh. Pinuntahan namin yun. Meron pa siyang ano, yung parang may playground na ano na sa mismong lake. Yung ano, yung parang floating na ano, palaruan, floating playground, ang ganda. Eh hindi naman kami handa na pupuntahan namin yun. So ang ginawa lang namin, sinasilip lang namin. Pero sabi ko nga, balik na lang tayo para makapaglangoy doon. Ano lang, parang yung mga fees mura lang naman. Ay, pakita ko sa inyo dyan yung ano, yung price kung magkano. Mukhang mag-i-enjoy yung mga bata kasi ano eh, magandang laruan. Saka hindi masyadong maraming tao. Pero yun nga lang, <laughs> hindi masyadong maraming tao. Nung ano lang yun, umaga lang. Nung mga bandang hapon, dumami rin. Ano, marami rin tao nung mga bandang hapon na. Tapos yun, pag ikot-ikot namin doon, ayos naman. Pinuntahan din namin yung ano, meron din yung parang ano, ranch ng bison. Kasi yun yung ano, parang ewan ko kung pambansang hayop nila dito sa Manitoba yun. <laughs> Yung bison, yung parang malaking baka siya na merong mga, akala mo may mane din siya na parang leon. Malaki, basta malaki siya. Malayo eh, hindi ko nilapitan. Hindi namin nilapitan, hindi pala pwede. <laughs> Pero maganda yung pinunta namin ngayon. Tapos pumunta rin kami sa ano, yung parang dam nila doon, may dam doon eh. Pinuntahan na rin namin <coughs> nila Romel, nila Marvin. Nagpicture-picture kami doon, alam ko last 2 years pumunta kami doon. So yun. Meron lang akong gustong ano, meron lang akong i-update ko lang kayo kung anong ginawa namin itong weekend. <laughs> Ang ano ko talaga, yung visit na nababalitaan ko sa Pilipinas, no, na 64 pesos daw, sabi ng NEDA, eh ano, mabubuhay ka na. <laughs> 64 pesos ah. Sabi, pagka meron kang mahigit pa sa 64 pesos, eh hindi ka na food poor. <laughs> Nakakatawa nga yun. Ewan ko kung sa Senado ba yun, ini-interview sila. Ini-interview yung NEDA. Hype na yan. Bale, parang ang lalabas, eh, 21 pesos sa isang meal. Tayo nang yan, 21 pesos. Paano ka naman mabubuhay sa 21 pesos, no? Ang sinasabi nga ng NEDA, o, ano, yung tinatanong sila, kino-compute kung ano ba yung mabibili mo sa 21, eh, sa ano na yan, sa <laughs> 21 pesos na yan. Ang sabi, 7 pesos daw na ano, na noodles. Puta, 7 pesos na noodles? Anong year pa yun? Merong 7 pesos na noodles. Alam ko, nasa 15 na nga yata yung isang noodles ngayon eh. Yung mga pansit canton, ganun, 12, hindi ko alam. Pero sabi, 7. So, dun pa lang sablay na. Hindi ko alam kung saan nila kinuha yung mga ano, data na yun. Tapos, ang 3 in 1 daw na kape, ano lang, 4 ba? <laughs> Saka ang ano kasi doon, oo, makakabili ka ng mura nga na yung sinasabi nga ng NEDA, pero hindi naman ganun kamura. Kaya lang, ano ba, masustansya ba yung sinasabi na pwedeng ipang ano mo, pangkain mo sa pamilya mo or sa sarili mo, di ba? Araw-araw ba ganun yung papakain mo sa sarili mo? Pupunta magkakasakit ka sa bato niyan, saka diabetes kung ganun ang papakain mo. Eh, hindi talaga ano, hindi ka talaga mabubuhay sa ganung ano, sa ganung pagkain, no? Tapos, ang inaano ko nga, gusto ko kasing i-relate dito sa pagtira dito sa Canada. Isipin mo yun, pagka nasa Canada ka, sabi, ang daming nagsasabi na mataas daw yung cost of living dito sa Canada. Eh, kung mataas naman yung cost of living dito sa Canada, pero mabibili mo pa rin naman yung mga gusto mo at pangangailangan mo dahil tinatapatan ng gobyerno, ng mga ano rito, ng mga employers dito, yung pangangailangan mo kahit pa mataas yung cost of living mo. Eh, okay na ako sa mataas na cost of living basta yung pinapasahod sa akin ni employer, eh, sapat pa rin kahit pa gaano kataas yung cost of living dito. Tapos, tinatapatan pa yan ni government. May mga binibigay pa si government para sa mga tao tulad ng mga child support, ng mga GST, yung mga, basta maraming binibigay dito para makabuhay ng pamilya, di ba? Ikukumpara mo naman sa Pilipinas na mababa nga yung cost of living, puta, kaya lang yung ano mo naman, yung sinasahod mo naman, hindi naman sasapat para sa, dahil pa, kung i-compute mo lang yung pampakain, yung sa renta mo ng bahay, yung transportation mo na nagmamahal na rin kasi nga, basta mahal na rin yung pamasahe sa Pilipinas eh, di ba? Mga ganun. Eh, mas pipiliin ko na yung mataas na cost of living sa totoo lang kaysa sa <clears throat> Mababa nga yung cost of living nyo sa Pilipinas, mababa rin naman yung ano mo, yung pinapasahod ni yung mga employers natin yun sa Pilipinas, di ba? Ewan ko. Siguro para sa akin ha, para sa akin, mas okay na ako rito kahit pa sabihin nyo na mataas yung cost of living dito sa Canada. Eh kung mabibili at mapapakain ko naman yung pamilya ko ng yung mga nutritious meal, yung hindi ka nagtitipid. Actually, ano yun eh, napakita ko na sa inyo dati yun eh, na kasama ko yung mga anak ko pag nag-grocery kami. Ang ginagastos namin sa grocery namin, mga nasa, nung kami lang ni Jasmine, ay nung ako lang, ang ginagastos ko lang sa grocery para mga $70, okay na yun para sa akin. Nung dumating na sila, ang naging computation na namin, parang nasa $250 to $300 na ang grocery namin weekly, no? Kayang-kaya pa rin kung iano mo lang, kung ganun yung gastos ng grocery, no? Saka yun, hindi na yung ano, hindi na yun yung tipid-tipid na, hindi, wag mong bili, wala yan sa budget, wag mong bilhin yan, hindi. Ano yun, kung anong damputin ng mga anak ko, sige lang, ano yan, okay lang, walang problema. Eh, basta sabi nga ng aking father, shout out sa aking parents, tipirin mo na lahat, wag lang ang pagkain, no? Kasi yan ang ano natin eh. Kaya nga tayo nagtrabaho para mabili natin yung mga ano eh, mga gusto nating kainin, gusto nating puntahan, di ba? Mga ganyan. Eh, ewan ko kung saan saan ako napunta. Pero yun nga, yun lang yung gusto kong sabihin, no? Ano nga, hindi ko alam kung saan nakuha ni Neda yung mga pinagsasabi niya na pagkain. Ay, <laughs> si Ayun pala yun. Yun. <laughs> Na ano ko ah, nawala ako ah. May nakasalubong tayo na tropa, nakipagkwentuhan pa. Yun lang yung sinasabi ko na ano, para meron naman tayong content itong araw na to, no? At ako'y pabalik na rin sa bahay, mainit pa rin, no? <laughs> Sige na, like, share, subscribe, yung mga ganyan, alam niyo na. Sige na, paalam.